Good morning, guys! Ano naman tayo sa Sasmuan, Pampanga. Subukan natin ngayon kumuha ng isda. Ito ngayon eh, bali high tide. Taas ang tubig. Kahit na hindi umulan, mataas ang tubig. So ayan oh, lusong tayo. Dito pa lang sa Bukana, meron ng tubig. Sobrang taas ngayon. Dahil yung mga tubig sa taas eh, galing na yung tubig na to eh, galing sa Angeles, Porac. So ayan. May mga mangilan-ngilan na dumarating. Mga hipon. Nakapatong pa rin. So tinawagan ako ng kontak ko kagabi na meron daw tilapia. Subukan natin pumunta ngayon. Sana meron natirahan pa ako. Kung wala na naman.
Anam ne, anam.
Hindi ako natirahan ah. Ito yung ano namin, bakante. So ayan, wala na yung aking contact. Taas ng tubig. Diretso tayo dito. Ayan yung mga kalakal nasa taas. Nasa lamesa. Tagal na rin hindi ako nakapunta rito dahil tumatawag lang ako. Eh, sabi nga, nung pumunta ako dito, eh, high tide pa rin hanggang tuhod. Sobrang taas. Hanggang ngayon, taas pa rin.
600.
Bulan! Hindi na ako si... Sino ba yun? Hindi mo nakita? Ha? May ako ya? Alayo? Nuwaniket? Ninong tao kay tangkay na? Pwesto.
So, ayan guys. Taas. Wala nang laman doon sa aking ano, suki. Taghirap ang isda ngayon. Mabilis na ubos.
Andiyan na po, malaki po tubig.
Ang tubig oh. <laughs> Binibiro ako doon. Ay,
Hoy! Hoy! Tayo!
Wala ang aking suki. Hintay-hintay ako dito, baka biglang dumating. Baka bigla-biglang dumating. So, yun lamang guys. Oy! Magandang araw sa inyo lahat. Bye-bye.